Paano ginagawa itong ganito mga chicken candles?
Opo. Yung sa mga chicken
<chuckles>
<chuckles>
candles po natin, meron na po, um, meron na po kami mga ginawa na molder po dyan, mga silicone molds.
Mm. Oo. Okey.
So, pag ganyan po kasi ma- maramihan na po yung ano po natin, yung production po natin.
Mm, mm.
Kaya kapag ganyan, inaano lang po natin, parang fino-form natin siya dun sa mga mold.
Oo.
And then, we use soy wax, yung mga ah, natural ingredients, yung wala po mga toxins. So, para kapag in-inhale natin siya, ano siya, hindi siya yung bad sa health po natin.
Yeah, yeah.
Yes.
Oo.
<clears throat> Yeah.
Bakit chicken candles? May mga nag-o-order ng ganyan?
Ah, yes, opo.
Ah.
Yung ganyan po kasi, from ano po talaga siya, customized, galing sa client po namin, na
Oo.
Mm.
pinangregalo dahil po dun sa, dun po nag-work sa, let's say, dun sa mga kilala po natin ng mga fast food chains, yun po.
Oo.
Yeah, yeah.
So, as ano po siya, promotion, mga gift dahil na-promote, ganun po.
Oo. So papaano mo ngayon 'to ano, gagamitin?
Galing 'no?
Kunyari ila-light mo yung ano, chicken.
Yes po. Apo. So, kailangan po natin dyan, Sir Julius, meron po tayong, yes, meron po
Nasa surface.
Patong, ganyan.
tayong plate, opo. So, pwede po natin siya, opo.
Hindi kaya makain 'to. <laughs> Talaga mukhang pagkain, 'no?
Ah, sa isang plate, then ika-cut po natin yung wick. Yung sa wick po kasi naka-curl lang siya para mas maganda pong tingnan.
Oo. Oo.
So, aesthetically speaking, ano po, mas okay po siya tingnan.
Siyempre hindi natin masindihan dahil, ah, mamememohan tayo ng mga bossing.
Yes. <laughs> Opo.
O bawal magsindi dito sa studio.
<laughs>
Pero, ah, sa labas gawin natin, sindihan natin 'to.
Oo, so you have to cut the wick first before
Mm.
Yes, you have to cut the wick first before you light it po.
you light it, yeah. Yeah.
Mm.
Then yung mga ganyan naman po, naglalast naman po siya. Since maliit lang siya, pwede siya mag-last for an hour for as long as ilalagay po natin siya sa isang catch plate or
Oo.
Oo.
sa tray, mini tray po.
So, yung chicken mo, bye-bye chicken na after one hour.
Oo. Pati ketchup, eh, ano, eh, candle din, eh,
Yes. So po, yan po
Kasi mag-aano 'to,
oh.
is tea light.
eh, tea light 'yan Papu, tea light candle.
Tea light naman siya. Opo.
Oo, pero parang ketchup ang itsura.
Tea light, pero yung color niya, yung look niya, looks like ketchup.
Wala bang gravy na na candle ayan,
<laughs> Pwede
<laughs>
oh.
naman po, Sir
Talaga aliw na aliw
Oo.
Julius.
ka Papu, ah.
Aliw talaga ako.
<chuckles>
Parang laruan, eh.
Pero ito pwede siyempreng matunaw, pati ito matutunaw, bye-bye
Yes, opo.
'To,
Opo.
na 'yan talaga hindi mo na
burger.
Yes po. Opo.
makikita after a while.
Since candle din po siya, talagang sinisindihan din po siya.
Oo, nakakahinayang, eh, ang
Oh, ito naman burger.
<laughs> Yes, opo.
ganda-ganda parang display na lang.
May ano pa, eh, may vegetable pa sa loob yung ano,
Opo.
'Di ba, oo.
oh.
Parang alam mo sa Japan 'di ba, sa labas ng mga restaurant sa Japan makikita mo mga ano yata yun, ano ba yun, silicone din ba yun?
Yes po.
Mga display na ramen, hindi naman kinakain pero mukhang totoong
Ah, yes. Opo.
Oo,
ramen,
Opo.
tama.
parang
Yes po.
Sa mga
May mga
gano'n, ito gano'n din
fast
nagpa, opo.
'yan.
May mga nagpapagawa din po sa
food, 'no?
'Di ba?
amin para for display po nila dun sa mga products po nila.
Oo.
Ba?
Yes, opo. Yun po yung ginagamit po namin na reference para makuha namin yung look na gusto nila.
Si pwede. Oo. Yes. Alam mo kwentuhan kita nung eighties nauso na 'yan, yung mga candle sa loob ng mga baso. Mi
Mm.
Yes, opo.
nabibili na 'yan sa mall. So ang meron ako Papu, yun yung ice cream na 'yan, nauso na 'yan, eighties imagine mo high school ako.
Mm, mm.
eighties.
Mm.
Tas na o naalala ko meron pang crepe na candle, crepe
<laughs> Yes po.
Oo nga, 'no?
Opo.
siya pero candle siya. Ang bago sa akin ngayon, ngayon ngayon ko lang nakita personally is yun 'no, yung Christmas trees, Yung mga nasa tin can yun ng mga biscuit, na first time yan.
Mm.
Yes po.
Ito, itong chicken, first time yan.
May beer pa eh, oh.
Tsaka burger. Ito, ito papo, unique talaga.
Oo.
Pero yung flowers, nakita ko na yan. Kasi meron yang mga ginagawa eh.
Parang cute yung beer. No, di ba? Para talaga siyang ano, pwedeng ilawan talaga. Dahil may lalagyan na eh.
Yan, pwede yan kasi may sasalo eh. May baso talaga.
Yes, opo.
Oo, lalo sa mga mahilig uminom.
Diba?
<chuckles>
Yes.
Pwedeng panregalo yan.
Thank you kasi ginawa niyo. May one P H pa oh. Ayun oh.
Oo.
Ano, ano ba yan?
Ah, opo.
Ko, uh, iced coffee? Parang gano'n?
Ah, frappe, opo. Frappe po siya.
Oh, frap.
Yes po.
Frappuccino.
Ah, uh-uh.
Eh, ito yung mga Christmas tree, guys. Oh. Yung mga Christmas uh, theme na mga candles.
Yan. Yan. Ganda yan. Yan ang pwede ilagay sa ano, sa centerpiece no, ng, ng table ninyo.
Yes, opo. Opo.
Pwede. Mga magkano price range?
Yung price range po natin, nag-i-start po siya. Ito po yung best seller po namin.
Mm.
Usually, binibigay po siya kapag may mga events like uh, christening, mga wedding, ganun po.
Ah, macarons.
That is, yes, opo. Starts po siya at one fifty per piece. So, pwede po siyang individually packed, but for, ano po, for now, nilagay ko siya as set.
Ah.
So, para makita niyo po yung random na mga toppings po niya.
Ang ganda.
And random colors, yes po.
Usually, souvi- as souvenir, sa mga binyagan, isa-isa.
As souvenirs.
Tapos naka, ano, naka-pouch.
Yes, opo. Naka-box, naka-box po siya.
Ah, naka-box.
Individually box. Yes po. All are individually box naman po. Talagang ready na pang giveaways natin.
Ah, uh, eh, ano yung cake na yun na may strawberries?
Ah, ito po, yung cake. Ito po.
Yeah, yan.
This one po is actually for you, Miss Tin. <chuckles> Ayan po, ayan po siya.
Wow! Thank you.
Ayan po.
Ayan, yun yung pwede i-decorate sa ano, sa kitchen.
Ah po, yes po.
Akala mo may
Yan.
Yan po is
cake ka lagi,
Yan.
Christmas, opo.
no?
Christmas themed.
Pero, di ba?
Exactly.
Opo.
Parang feeling nung ano, nung mabisita mo, may cake ka lagi. Yung pala, wala.
Exactly. three hundred sixty-five days a year, meron kang cake.
Decoration lang.
<chuckles> Yes po.
Oh, kasi di ba, hindi mo isipin naman na hindi siya cake, oh.
Opo.
Oo.
Ang ganda. Thank you.
Thank you po.
Pwede magpagawa ng mas malaki niyan kung sakali, no?
Yes, opo. Yung mas malaki po namin dyan,
Ganda.
Oo.
yung base po niya is six inches. Then we also have eight inches din po.
Oo.
Pero yan po kasi yung isa po sa mga bestseller din po namin.
Ganda.
That is eight hundred fifty per piece or depende
Bango.
Mm.
po sa design na ipapagawa po.
Oo.
Maganda yung ano, parang every Christmas, di ba? Yun nalalagay mo sa lamesa ng kitchen mo.
Yes po. Yan yung pinaka-centerpiece.
Oo. Ganda.
Opo.
Meron, gagamitin mo yung parang mga Christmas tree na yun, no?
Pinaka-centerpiece. Oo.
Sa ibabaw. Yung parang furniture din natin, di ba?
Ganda. Oo. Tapos hindi mo na ilalight para forever na siya.
<chuckles> Yes po.
Oo, at least uh, hindi ka manghihinayang na mapanis.
Ganyan na yun. Oo.
Kasi nga, nandyan lang siya, di ba?
Oo. Kasi alam mo yung iba, di ba, may fondant icing.
Dekorasyon lang.
Meron
Opo.
Hmm.
kasing ganun, Jules, eh, yung fake cakes na sa loob styro, sa labas, fondant icing pa
Oo. Oo.
Fondant.
rin.
Eh, ito talagang
Opo.
Alam mo nangyari sa fondant, Papo, inaamag din siya.
ano eh. Oo.
Eventually, nilalanggam, inaamag,
True.
Opo.
nagi-green. Yun yung nangyari sa binigay sa akin ng mga angels ko.
Mm-mm.
Nagpagawa sila Audrey Hepburn na cake.
Oo.
Nag-ano yung fondant eh. Bumigay <laughs> after one year. Eh ito, hindi ka magaganon kasi wax siya eh.
Oo.
Di
Oo.
Yes, opo.
ba? Ganda.
Uy, bakit?